Sabi mo, mahal mo rin ako. Sana'y hindi na magbago. Nababatid mo, ikaw lang ang mahal ko. Bakit ba tayo pa rin nagka-
Oras na naman ng aking paglayo, o kay tamis na pag-ibig ay hahanap-hanapin ko, higpit ng yakap mo, lambing na titig mo, ang maiinit mong mga halik ay nasa labi ko. O mamimiss kita, o aking sinta, mahirap man itong tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita, huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta.
D J Handsome.
Go!
Ayaw mong sabihin, may lungkot sa iyong mata.
Ayaw kong mawala sa'yo. Ibigay isang pangarap, gusto mong limutin. Ako'y nag-iisip kung bakit. Sabi mo na ang lahat at ikaw nang nagwakas. Nadarama ko ang sakit ngayon. Gusto mong ako'y lumimot sa mga pangako mo. Ako'y nag-iisip kung bakit di malimot ang iyong halik. Naramdaman magpakailanman. Ngunit iba hanap ng iyong puso ay lumayo. Alam ko ito.
Bago napansin ang luha sa aking mata dahil sa kita'y mahal. Buhat ng iwanan mo'y puno ng lumbay, lahat ngayon'y wala ng saysay. Di mo na inisip na baka masaktan ako kapag ako'y iyong nilisan. Nasaan na ngayon bawat pangako mo na ako ang tangi mong mahal kailanman? Bakit ka hindi naging tapat? Bakit ka hindi naging tapat? O naisip kong tapusin ang lahat sa lubhang pagdaramdam.
Isang magandang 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 gabi po sa inyong lahat mga kababayan. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, July seven, twenty eighteen.
Dulot mo'y pasakit sa puso, ang tamis ng pag
Kumusta po kayo mga minamahal kong mga kababayan?
o makala
Ang tagal din nating hindi nagkakitaan at nagkarinigan.
pagmamahal. Bakit ka hindi naging tapat? Bakit ka hindi naging tapat? Ang kailangan ko'y ikaw. Ngayon At sa habang buhay, lahat sa'yo'y ibibigay. Pagsintang tunay na tunay, dahil sa ikaw lang ang mahal. Kahit mo sinaktan, parang kailan lang,
At nakikita ko na sa ating uh, live streaming, nagpapabati good evening si Kabayang Maricel Padilla. Kumusta ka? Rizal Villarmino Pardilla Junior Magandang gabi sa iyo, kabayan.
parang kailan lang kay liwanag lahat, ngunit siya'y di naging tapat. Buhay ay ganyan, at sila ng siyang uga.
At nandyan na rin nanunood si Kabayang Genie J M J Justiniano. Magandang gabi sa anak sa atin sa Marinduque. Sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo, sa ating mga kababayan sa labas ng Marinduque,
Kaluguran na ka.
at sa ating mga kababayan din sa anim na bayan ng Marinduque, sa bayan ng Torrijos, dire-diretso kita sa bayan ng Santa Cruz, at magpatuloy kita sa bayan ng Mogpog at diretsuhin natin ang bayan ng Boac,
Ay aking nagkahiwalay
hanggang sa makarating kita sa bayan ng Gasan at magkita-kita naman kita sa bayan ng Buenavista.
na ako'y nananalangin na makapiling.
Si Kabayang Lloyd Penyo Opionilla Martinez ay nanunood. Pakibati naman sa mga taga-Mugpog Fire Station from Lloyd. Isang magandang gabi, kabayan. At batiin natin lahat ng uh, mga miyembro at bumubuo ng ating uh, Marinduque Provincial, uh,
Kurang sobra ring mata.
anong tawag dito ay ang uh, Bureau of Fire Protection sa pangunguna ng kanilang napakabait at napakagandang uh, Fire Marshal, si Chief as uh, si Superintendent, I mean Superintendent Maria Victoria Padua Brual. Isang magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan.
D J Vaughn.
Si Kabayang Ninay Espenilia de Jumo ay nanunood. Nakikita ko na rin at nakasubaybay na rin ang ating napakaganda naman
We shared for
na social media influencer ng Marinduque News, si Kabayang Rosemary Cañete Nite na nagabigay ng duro at mamula-mulang mga papuso.
for so long, it's me and you.
Kumusta po sa inyo inyong mga lugar ngayon?
Gone away
Ay nagaulan-ulan sa labas ng aming tahanan.
alone.
Si John Kenneth Barliso ay nanunood. Tony Riego, good evening po from San Pedro, Laguna with love. Rosalyn Sondian Larga nanunood. Magandang gabi po, bayan ng Torrijos. Sa aming mga kabarangay dyan sa Barangay Buangan, kumusta po kayo?
Babe, I'm missing you.
Si Grace Baliega ay nanunood. Good evening, D J, watching all the way with love from Thailand. Naku, mukhang kita'y magkakita sa mga susunod na mga buwan, kabayan Grace Baliega. Maricel Padilla nanunood din. Pakibati naman po kay Melody de la Cruz sa Santa Cruz, Marinduque. Kumusta po ang mga taga Santa Cruz? And nanunood din ang aking kaibigan, si Colit Maria Zeta. Kumusta ka, Colit? Yano ano, yano ang balis. Alam mo ba yung balis? L S G Rocha Kabayan, hindi ko talaga inatex ang name nila. Ayaw magpabanggit ng kanilang mga pangalan. Gusto lang madinig. Inabati ko po ang uh, aking mga kaibigan. Ano daw? Pang-alis daw ng stress yung magaganda at mga gwapo na mga kaibigan ni Kabayang L S G Rocha. Si Raymar Lamak ay nanunood. Magandang gabi, good evening. Pakibati naman po ang Lamak family sa Manlunay, Tigyon, Gasan. Pa-request din naman po ng awitin na Faithfully Watching All the Way with Love from San Pablo City. Diyan naman sa Laguna.
Kapag kausap ka, ako'y namu
Z U Par, D J, pakibati naman po ang Par at Meraflor family at sa boyfriend ko ay tamis niyan kabayan. Sa boyfriend ko na si Dennis Cruzado ng Santa Cruz, I am watching all the way with love from Saudi Arabia, Riyadh.
Tayo'y nagkatagpo.
Yan ang ganda, yan ang ganda ng ating mga sonata maestro ngayong gabi. Kaya naman lahat ay inaanyayahan para sa ating sayawan.
Lang ang dumating sa isipan mo. Sana
Si Remy Soberano Josue ay nanunood. Pakibati naman po ang aking unika iha na si San Shane Shena Reg Josue. Isang magandang gabi po, kabayan.
Yan ang ganda na ring remix na are ng ating kababayang si April Boy Regino. C J Recto Paras, good evening kabayan. Pakibati naman kami din sa Hong Kong Marinduque Migrant Workers Association.
Piling at kasama ka
Ayan ang ating mga kababayan dyan sa Hong Kong, ang Marinduque Migrant Workers Association sa pangunguna ni C J Recto Paras.
sa una
Isang magandang gabi kabayan.
na
Naalala ko parang ito'y nakasama ko ano, nung nagpariyan ako sa Hong Kong.
akala ko'y di
Pwedeng mag-request ng happy birthday song for me. Many, uh, many, many, many thanks kabayan.
ko ay iiwan. Ano ba ang pagkakamali? Sana ay sabihin sa
At bukas na po ang aking linya ng telepono. Maaari naman kayong tumawag live na live sa zero nine two five, eight eight five nine, five seven eight. Ulitin ko kabayan, zero nine five eight, eight eight five nine, five seven eight. Parang namali, ah, zero nine two five, eight eight five nine, five seven eight. Diyan po pala kayo maaaring tumawag.
mo gusto
Gayon din ang ating I M O application. Pwede na rin kayong tumawag.
ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang.
D J Mike in the mix.
At muli po, kumusta, kumusta, kumusta kayo mga ginigiliw at minamahal kong mga kababayan, mga kalalawigan. Patugtugin muna natin itong isang requested song. Asamahan kita ngayong gabi ni Moira de la Torre sa kanyang awiting or de la Torre sa kanyang awiting Tagpuan.
Di, di ko inakalang darating din sa akin. Nung ako'y nanalangin kay Bathala, naubusan ng
Aba ay durong nanunood nating mga kababayan, kumusta po kayo? Nasaang lupalop po kayo ng mundo naroroon, ng lugar naroroon?
balang sa
At i-comment na kabayan ang inyong mga iniwan namang mga lugar sa ating probinsya ng Marinduque.
kahit konti. Bakit di maitama ang tadhana? At Kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo.
Eh eh, sa Marinduque ay kaiba ang tagpuan pag, pag hindi sa sapa, ay sa gilid ng kailugan.
Siyang panalangin ko,
At mangyaring i-share, ibahagi itong ating live streaming, kabayan, para naman mas marami kitang mga kababayan ang makakwentuhan.
paliwanag ang nangyari sa akin.
Itong si Kabayang Remy Soberano Josue ay may kinatagpo na baga nung araw.
Tala sa iyong
Ash Ashley, na, Ashley nanunood, C J Recto, magandang gabi. Uh, Ladley Luce, magandang gabi kabayan. Uh, good evening po, I am watching all the way with love from Imus, Cavite. Kabayan, pakibati naman po ang mga magulang ko dyan sa Kaigangan, Buenavista, Marinduque. Maraming salamat po.
nangyari. Paano mo naitama ang tadhana nung nakita
At uh, isulat, batiin na kabayan yung mga mahal ninyo sa buhay sa Marinduque.
sa kinang
Kaloyski Soleta Sapul o Sapul. Good evening po, pakibati naman po sa lahat ng tropa ko dyan sa Pangi, yung mga tropa peeps.
sinubukan kong lumisan at tumigil.
Uh, pakibati na rin po ang mga tagagasan Marinduque, saka po ang family ko dyan. Pa-play naman po ng Hayaan Mo Sila para sa mga tropa ko dyan.
At hindi ka lumayo.
Si Jerome Pakpak ay nanunood, July eleven na po. Oo nga ni ano, mali pala ako. I am very sorry kabayan. It should be July eleven, twenty eighteen. Nagkagulo na ano kabayan.
Nung ako'y pinagla
Unang-una ano. <laughs> Pasensya na baya, bagay ka na rin live ay talaga ng mga nagkakagulo.
at
Grace Baliaga nanunood, I miss you so very much kabayan.
to Nung ako'y
John Dave Loria nanunood. Jason Malalad Hermosa, kumusta ka kabayan? At ang dami nating mga kababayan na nakasubaybay, nakatutok ngayon dito sa ating live streaming. Kumusta po kayo? Jill Ati White, very good. Del Mundo Randy, D J pakibati naman po ang crush ko. Tamis niyan, mas matamis pa sa pulot. Si na si Erica Pedrigal, taga Hagimit, yehey, salamat D J, maraming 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 salamat po kabayan. At para po sa mga balita na may kinalaman sa ating mahal na probinsya, palagi po kayong mabisita sa ating website, ang w w w dot marinduque news dot com. At uh, patugtugin na natin itong isang requested song ng isa rin nating kababayan. Uh, pero bago yan, batiin muna natin si Ladley Lucy. Pakibati naman po ang mga magulang ko na si Mecrito Lucy at uh, si Lucita Lucy sa Kaigangan. Maraming maraming salamat po. At wag na nating patagalin, ibigay na natin at asamahan tayo ngayong gabi ni ng Ex-Battalion sa kanila namang awiting Hayaan Mo Sila. And of course, nanunood din si Abby Garbas, Lilibet uh, Fabrero Sarmiento Paloma, magandang gabi po, watching all the way with love from Marikina. Mabuhay ang mga taga Marinduque. Mabuhay kabayan. And of course, nanunood din si Risa Bellarmino Pardilla Junior Matulog na alay, matulog na Eliza Ashley. May pasok ka pa bukas, asin turunin ko kayo. <laughs> Wag muna. Ayan kay naman naman si kabayan ay oh. Ba't nawala yung ating sound? Nasaan na ang ating sound?
Kalimutan mo na yan, sige sige maglibang. Huwag kang magpakahibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat di iniinda. Hayaan mo silang maghabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos kang paki...
Si John Dave Loria ay nanunood. Sir Myong, pakibati naman po ang Mulbog family. Maraming salamat po.
Kaya wag nang uulit pa.
Eto na naman tayo. Kailan ka ba matuto?
Si Rosemary Capisonda Aman ay nanunood. Good evening. Pakibati naman po ako, Sir Dina Kilon Kilon. I liked it. Maraming salamat, Margie Ray. Pakibati naman po sa family Ray at Cardenas dyan sa Marinduque. Watching all the way with love from Parañaque City.
Payuhan, ayoko lang naman na ikaw
Si Kabayang Jason Malalad Hermosa ay nanunood. Kumusta ka dyan, kabayan? At sa lahat ng ating, uh, ng iyong mga kasamahan dyan sa S M, um, S M M O A.
ang umak. May nangati. Parang mag-isip ka pre.
Dyan sa
Sa iyong pagkahibang sa isa nilalang mo
sinihan dyan sa M O A. Nandyan si Kabayang Jason Malalad Hermosa.
problema
Si Irene Rodriguez Ki Giging ay nanonood, watching all the way with love from Pasig. Pakibati naman po ang mga taga-Kaganhaw.
maging tanga
Tumaas na kabayan ang iyong pagbati ha, ulitin mo na lang.
rawin pa.
At ang daming mga nagapabati.
Di dapat iniinda, tumigil ka sa
Ladi Lucy, magandang gabi po. I am watching from Imus, Cavite. Pakibati naman po.
ka na malo
Tumaas na naman kabayan, pakiulit na laang.
laro.
Bagay ka na rin pong ang daming nanonood at ang daming nag-comment.
Sabi ko.
Ay ang bilisong tumaas ng inyong mga greeting.
Mo na yan, sige.
So pag hindi po kayo nabati kabayan, ay ulitin nyo na laang po.
Ay itawa lang.
Joseph Malcolm Magkalayo watching here in Dasma, Cavite. V-Boy Dicena dyan sa Tamayo, Santa Cruz, Marinduque. Ang mga magulang ko dyan.
Kaya naglo.
Irene Rodriguez Giging watching from Pasig. Pakibati naman po ang kapatid ko dyan sa Kaganhaw, Santa Cruz. At syempre sa kuya ko na si Joe Rodriguez at Atelana Rodriguez, owner ng Villa Atelana. Maparoon po uli kita, sir, sa Villa Atelana. Makain kita ng tumaas na naman kabayan.
Na tanging real
Galing ako dyan nung uh, sa linggo.
from the beginning.
Nung Sabado o linggo?
Tuyo ka na pag gusto na pa sa kamay, unti-unti kang gagamitin.